Umaapila ng tulong pinansyal ang pamilya ng ginang na si Nenita Castigo ng Bungulanon, Magpet, Cotabato para maoperahan ang kanyang kamay. Halos maputol na kasi ito nang kainin ng kadena ng motorsiklo ang jacket nito. Halos mahimatay ang ginang sa viral video na kuha ng isang netizen sa pag-rescue sa matanda kung saan duguan ang kamay nito. Kinailangan pang tanggalin ang gulong ng motorsiklo para matanggal sa pagkakaipit sa kadena ang jacket at kamay ng ginang. Batay sa pahayag ng anak nitong si Jeneline Castigo na nangangailangan sa ngayon ang pamilya ng twenty thousand pesos para maoperahan ang ginang dahil kung hindi ay posibleng maputol umano ang kanyang kamay. Nabatid na mula sa Barangay Bangkal ang matanda kasama ang tatlong mga bata nang kinain ang jacket at kamay nito ng kadena ng motorsiklo sa Barangay Magkaalam sa nasabing bayan. Batay sa impormasyon sa mga nakasaksi, tumilapon pa nga ang mga bata na kinailangan ding suriin ng mga responders.
Pirmahanan pa lang jud kay kailangan man daw to og kwarta niya. Ini nangita pa jud mig pamaagi kay walang wala jud mi ani. Manawagan ko no unta matabangan or iampo na lang man sa Ginoo na maging okay akong mama.
Sa mga nais tumulong sa pamilya ay mangyari lamang makipag-ugnayan sa D X N D Radyo Bida. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.